Magandang araw muli, Elmer Ronquillo, ako sa Sydney. Nagkaroon tayo ng pagkakataon. So Happy New Year sa inyo. Ngayon, January 1, 2025. Nagkaroon ako ng chance na maglinis nitong aking maliit na shed. Yan. Alright? So, nilinis ko to 2 days ago. Ngayon naman, ang ginawa ko, kinabit ko na itong mga panel na nakuha ko during the time na nagre-replace ako ng mga panel. Okay? So, sa mga interesado, yung mga electrician natin dyan, mga fire detection guys, ito, papakita ko sa inyo ang karamihan na narito ngayon ay comprising maybe around 70 to 80% ng mga fire panel sa Australia. Simulan natin. Ito, Ampac, Fire Finder. Ito na supersede na pero marami pa itong mga parts. Okay? So na-supersede to ng Firefinder Plus. Pero ang detector nito at ang detector ng bago ay compatible. Papakita ko sa inyo ito. Ito, pinalitan natin to ng panel na 30 na Petronics 2020. Nakuha ko na to sa Strathfield galing yan. Kompleto pa yan. Nag-o-operate pa to. Okay? Pangalawa, ito. Yung nakaraang video natin, nagpalit tayo ng 2800. Ito naman ay Inertia 2800. Sinupersede na to ng 3030. Halos hindi ka na makakakuha ng parts nito. Pero napakaraming ganito sa Australia, itong panel na to. Ano depekto nito? Wala. Kita nyo naman ha? Ang tino-tino niyan. Walang defect yan. Okay? Sumunod, ito, 1600. Ito, modern pa to. Available pa siya. Okay? Itong 1600 na to, tingnan nyo naman, bagong-bago. Okay?
Gamit na to, pwede pang ibenta to. Ito, kung bibili kayo, it costs around $1,100 to $1,200. Okay? Ito lang siya. Kaya lang, ito, lilinisin ko lang to. Kita nyo, may tai-tai pa ng mga kalapate. <laughs> Yan, nakita nyo na vandal yan, no? Dami mga vandals. Oh. Ito, eh, ikakabit natin kung meron tayong mga project. Pero meron pa ako isa niyan. Nandun. Ayun, no? Ayun. Pareho yan. Pareho matino yan. Sumunod, ito obsolete na to. 2400 notifier inertia. Alright? Ito may problema tong panel na to. Ang problema lang na ito is titingnan natin kung ano ang kanyang actual problem. Yung display board ba? Dito? O yung kanyang main board na nandoon. Ayun, yung main board. Meron tayong parts na available nandun sa likod natin. Alright? Marami pa tayong panel dito. Kaya lang hindi ko pa kinakabit dahil iba naman hindi naman kailangan. Tulad nito. Yan. Ito, Honeywell. Meron din ito, kaya lang bihirang-bihira na. Kung merong panel na ganito, eh, mahirap i-program yan. Marunong ako mag-program, but mahirap nga lang. At kaya lang, advice ko, palitan na yan. Okay? Meron ako ditong lumang-lumang 008 panel. Yan, 008. Itong panel na to, very reliable panel yan. Nagsimula yan 008 and then 888 model and then yung 2400 na yon and then naging 2600. Meron ako doon sa likod, kaya lang binaklas ko na ibang parts. At pagkatapos doon, naging ganito na siya na 1600. So yan ang evolution niyan. Okay? Marami pa akong panel, katulad nito. F100. Ito marami to. Marami available New Zealand, Australia. Maraming available na building, I mean the building na gumagamit itong F100A na yan. And then Brooks, marami ring panel, marami ring gumagamit yan. So as I go along, ang gagawin ko is pag-aaralan ko ang programming at ituturo ko doon sa ating mga assistant at yung mga interesado na gustong matuto ng mga panel na to. Okay? Ayos ba tayo dyan? May balita pala. Alam nyo ba na sa binago silang CSOL, okay? Yung 4A2 naging SID or Skilled in Demand. So, kung sa madalit salita, nadagdagan ang fire alarm technician ay isa na sa mga makakakuha ng temporary skilled visa. Pati ang portable, yung nagche-check lang ng fire extinguisher saka ng mga hose reel. Kaya lang, kinakailangan magkaroon ka pa rin ng skill assessment. Yung mga nagtatanong, tandaan ninyo, kailangan ninyo skill assessment na manggagaling sa Trade Recognition Australia dito at ang English exam. Otherwise, kahit na anong gawin ninyo, pag wala kayo nun, hindi kayo makakakuha ng employer. Okay? Tumuli si Elmer Ronquillo ulit. Ako sa Sydney. See you next time. Maligayang, maligayang Happy New Year. <laughs> Alright. Salamat sa Diyos.